Kay Host Jollibee, may two letters po ang pinagbabawal during party. Bawal ang salitang letter K and letter J. So means, mahigpit po natin pinagbabawal ang mga KJ. Kaya sabay-sabay natin isigaw, bawal ang One more time, mas malakas pa.
KJ!
Bawal ang How about this side?
KJ!
Bawal ang Yes! Bawal ang KJ. Dapat lahat po tayo ay game na game para mas maging masaya ang selebrasyon ng 60th birthday ng ating celebrant. So I think, are you all ready to meet our celebrant? Are you ready, guys?
Yes!
One more time, are you ready?
Yes!
Tingnan ko nga kung ready, ready na. Isang ang hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Mukhang ready, ready na nga sila. Palakpakan niyo naman ang bawat isa. Dapat i-maintain natin ang kanyang energy hanggang matapos ang ating program. So without further ado,